Hello guys, JM MOTO TECH. Yan, may nire-repair akong grinder. Yan, yung carbon, chinek ko siya. Medyo okay pa naman yan, pwede pagtiyagaan. Tapos napansin ko rito sa front bearing, kalog na pati yung back. Yan o. Yan, kitang kita mo, hiwalay na. Tapos sira na yung corona niya, kaya nagdikit-dikit na yung mga bulitas. Yan, palitin na yan. Matik na yan. Papakita ko sa inyo kung paano. Yan, meron akong dalawang reserba. Buti na lang may naitabi ko yan. Yan, dalawa yan. Hindi parehas ang laki niyan ha. Yung malaki sa harap yan, yung maliit sa likuran. Pansin niyo, yan guys, oh. Kinalas ko na, hindi ko na pinakita sa video. Ito yung dalawang bearing na sira. Sa bearing, madali lang malalaman kung sira na, kalog na. Tapos kung sa grinder naman, ayan, i-re-repack ko na siya. Kasi karamihan dyan sa mga kahit brand new, o ano, konti ang nilalagay na grasa. Kaya tayo magdadamihan natin siya. Yan. Magdadagdag ako ng grasa para talagang tumagal yung buhay ng bearing. Yan guys, ganyan lang gawin nyo. Sa grinder, pag ang grinder nyo is vibrate na, matik ang sira nyo is yung bearing. Pag nagpalit kayo ng bearing, dalawahin nyo na. Yung harap tsaka yung likod, palitan nyo na yan para ang trabaho ay isa lang. Kasi bibigay din naman yung susunod din. Yan, ginamitan ko na lang ng handle ng martilyo para may baon ko yung bearing. Tapos kinabit ko yung cover niya, yung lock cover niya, para hindi lumabas yung bearing na yan. Ayan. Tapos kakabit ko yung dalawang tornilyo. Ayan guys, pinas forward ko na yan para mabilis tong video natin yan guys. Kadali lang. Sinala ko lang sa gato yan para mabunot ko. Ito sirere pa ko rin itong maliit. Ayan, kasi kulang din yan. Papansin nyo walang cover yung maliit. Kukunin ko yung cover niyan doon sa isa. Doon sa nasirang bearing na maliit. Yun. Kinabit ko na. Ayan. Ikot ko muna. Tapos sinalpak ko. Ayan. Ayan o. Kinabitan ko lang ng ano yan, puwetan ng screw. Tapos follow up ko ng martilyo. Ayan. Okay na. Goods na yan. O. Diba? Ayan ang kadali magpalit niyan. Tapos lilihain yung kanyang pinaka-rotor. Yan. Papalabasin ko sa kanya. Papalabasin ko yung tanso niya kasi kulay itim na siya. Yan. Ayan. Kulay itim na kasi siya. Mas mainam yung liha ninyo is medyo pino. Huwag yung pinakamagaspang, medyo pino lang. Talagang hindi ganong mapudpud yung ano natin. Tapos kabit ko niya sa kanyang housing. Mabilis ang video lang to. Yan. Una yung puwetan syempre. Tapos dapat yan nakalabas ang carbon niyan ha. Kasi oras na nakasuksok ang carbon, pinasok mo yung pinaka-armature niya, pwedeng mabali yung carbon sa ilalim. Tapos kabit ko na tong front cover na may bearing. Yan, assembly niya.
Yan. Tapos yung kunyal niya, yan, may kunyal yan dyan. Pinaka-stopper yan ng gear na ikakabit kong to. Yan. Hanapin mo lang yung gatla. May gatla yan para doon sa kunyal. Yan. Yung papel niyan para dito. Para mapaandar tong yan yung head na yan. Sa pagkabit ng head guys, check nyo na lang yung switch. Kasi yung switch niya nasa ibabaw. Yung iba nasa puwitan ng grinder. Mas mainam pwede mong i-side by side yung switch ng ano, pwede rin sa ibabaw. Huwag lang sa ilalim yung switch. Kasi itong ulo na yan guys, pwede mong ano yan, ikot, ano, pwedeng paikot ang kabit niyan kahit kanan kaliwa, hindi naman, wala naman problema kasi isa lang ang sukat niya. Kinabit ko na yung apat na screw, tapos yung carbon, kakabit ko na rin, medyo pwede pa naman yan, tiyagaan na lang. Guys, sa carbon pag may problema, matic, mag-ano yan guys, yung humihinto-hinto, yun ang ano, dun mo malalaman na yung carbon palitin na. Ibig sabihin, pudpud na yun guys. Ganyan lang kadali mag-diagnose ng mga grinder kahit wala kang tools. Yan, gagamit ako ng alambre kasi sisikwatin ko yung spring. Guys, sa carbon pala ng grinder, meron mapapansin mo yung tanso niyan is nasa gilid, wala sa gitna. May tanso yan sa gilid. Ngayon, yung sa gilid, nakatutok yan dun papuntang talim. Tapos yung para naman kasi yung kabilang side niyan, dun yun para sa apa ng spring kasi dun tatama yung spring. Kung saan tinutulak niya yung carbon. Yan, kinamay ko na isang ano, side para mabilis. Yan guys, ganun lang kadali. Tapos tatry natin yan. Yun. Medyo matining na siya, okay na siya guys. Goods na siya. Tatagal na ulit yan. Okay. Bunutin natin ulit. Nag-sign na ako ng okay. Tapos pagdating dyan sa takip, hanapin nyo lang yung butas na ano, itutok nyo lang dyan sa may ano, lagyanan ng screw. May makikita naman kayong abang dyan. Madali na yan. O, ayan. Oh. Screw. Higpitan nyo yan guys kasi medyo dyan tayo humahawak eh kadalasan. Okay, dito na lang po. Maraming salamat.